Sigurado na kami, kahit di pa siya tumatakbo, SB na kami.
Napakaganda po ng programa niya. Isa siya sa nagpakita ng talagang may ano siya, may political will siya. Kailangan tuloy niya lang yung laban niya. Alam ko marami umaasa sa kanya.
Magaling yung mga sinabi niya, nagustuhan namin.
Pero palagay ko may maganda mangyayari. Naiiyak tuloy ako. Natutuwa ako dahil matagal ko na siyang gusto makita. Una ko na anong tinawag yung pangalan niya.
Sinabi niya.
Nangilabot ako, talagang gusto kong ano, kaya umakap ako bago ako umalis.
Sigurado na kami, kahit di pa siya tumatakbo, SB na kami.
Mabait siya eh. Saka hindi siya suplado. Ang mga salita niya, totoo lahat.
Yung mga sinasabi niya, maganda yung mga plataforma niya. Sana SB lahat.
Napakaganda ng ano niya sa mga tao. Sana siya talaga ang boboto ko. Kung ako lang ha, sa akin ha, talagang siya talagang nararapat. Sana siya na sanang naantay namin ng Maynila. Hindi natin masabi kung ano ang nasa isip ng tao, pero kung ano nasa puso mo, siya mo isulat. Bakit? Ikaw baka bandang huli magsisi ka.